Malugod na tinanggap ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang pahayag ng Office of the President na muling nagpapatibay at patuloy na pagiging lehitimo ng Bangsamoro Transition Authority bilang governing body alinsunod sa Republic Act No. 12123 at sa desisyon ng Korte Suprema na nagpapaliban sa halalan ng BARMM hanggang sa petsang hindi lalampas sa Marso 31, 2026. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Sa kanyang opisyal na pahayag, binigyang diin ni Chief Minister Macacua na ang naturang hakbang ng pambansang pamahalaan ay nagtitiyak sa katatagan ng mga institusyon ng Bangsamoro, nagpapatuloy sa mga repormang sinimula ng regional government at nagsusulong ng kapayapaang matagal nang pinaghirapan ng mga mamamayan. Kaugnay nito, sinabi rin ng punong ministro na naihain na sa Bangsamoro Parliament ang Bangsamoro Parliamentary Districting Bill, isang mahalagang panukalang batas na magbibigay daan sa unang regular na halalan na idadaos sa BARMM. Tinukoy niya na ang nasabing hakbang ay sumasagisag sa pagkakaisa at determinasyon ng mga lider ng Bangsamoro na matiyak ang makatarungan, inklusibo at demokratikong transisyon ng pamumuno na tunay na kumakatawan sa tinig ng mamamayang Bangsamoro. Mananatili aniyang matatag ang Bangsamoro Government sa pagsusulong ng kapayapaan, katarungan at kaunlaran para sa lahat sa patuloy na pagkilos tungo sa mas matatag na Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.